Okay, andito na tayo, magagabi na.
Excuse me, boss, you have a text message.
So meron tayong uh, ano, nakuha, four stop, isang pick up, tatlong drop off. Sakto, dito na ako sa Walmart. So start na natin. eleven fifty-five ang babayad sa akin. Oh, it's ano, little early. five forty-five pa daw. Maaga pa. five forty-five daw bago ko i-start yung trip. So kapag ano, okay naman tong ano, delivery na to. Kasi may mga incentive. Kunyari, nakada, naka-apat na trip ka. Uh, may dagdag yon na sixteen dollars, ten dollars, gano'n. Tapos ito naman, uh, tulad nito, yung incentive program na naka-offer ngayon. Pag nakapag uh, twelve trips ako, additional forty-four dollars. Pag nakapag sixteen trips, additional sixty-four dollars. Kaso, kaso hindi naman ako available kasi may inaalagaan akong bata. Kaya pasundot-sundot lang. So yung trip ko ngayon, uh, four stop, eight point nine miles, twenty-two minutes for eleven fifty-five dollars. Pero ang, ang babayad lang pala sa akin nine dollars and twenty cents. Tapos yung tip, two dollars and thirty-five cents. So total of eleven fifty-five dollars. So hindi pa nag hindi pa dapat ni-start yung trip. Kaso start ko na para ready na pag five forty-five kasi ano na lang eh, five minutes na lang. So two minutes na lang, five forty-three na eh. So today is December seventh, Thursday. So gabi, gabi ako mag ano, deliver. Ano na, five forty-three ng gabi. Yan. Yan yung mga ano. So two minutes pa bago ko i-start yung trip. So ano na, oh yan, one minute na lang. Pag ni-start ko yung trip, lalapit na yung ano, yung maglo-load dito sa sasakyan ng mga grocery. So five forty-five na, start ko na yung trip. Okay, so confirm ar- arrival. Kasi andito na ako eh. Then select parking. So nasa twenty-one ako. Select mo yung number twenty-one.
Yan. So ngayon, lalapit ngayon yung ano, yung uh, dito, yung maglo-load. So na-cancel tayo. Kasi tumawag yung ano, kailangan daw magpakita ng I D kapag nag-pick up ng order. Eh ngayon, eh narinig naman yung itong anak ko, narinig. Ay sabi, hindi, iuwi ko muna daw yung bata, bawal pala. Ang alam ko, pwede eh. So, kailangan uh, pag nag-ano tayo pala, uh, ako na lang mag-isa. Solo ko na lang. Next time. So, uwi na muna tayo. Sayang. Yung eleven dollars.